Magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. Uh, una-una, papasalamat ako sa Panginoong Maykapal sa paggabay niya sa akin, sa aking pamilya. At nagpasalamat din ako mga idol sa lahat ng subscribe aking channel, mga silent viewers ko dyan mga idol. Maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. Kaya mga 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 idol, panibagong adventure naman tayo. Ang gagawin natin mga idol ay mag ano tayo, magmukbang. Pasensya na kayo mga idol, hindi natin nabidyohan yung pag ano sa manok kasi hirap kasi mag-video. Ako lang kasi isa nag ano, naglinis kasi yung dalawa kong anak at saka yung asawa ko. Nagsimba kasi kaya sinundo ko na lang ngayon, karating na nila ngayon. Kaya mga idol, naluto na yung ating i-mukbang mga idol, yung manok. Naka, naka ready na lahat. Hinihintay na lang natin yung dalawang anak natin doon pa sa simbahan. Pauwi na yun siguro. Kaya binigyan ko yan ng payong para makauwi kasi iba kasi yung panahon ngayon mga idol. Eh, ang plano ko sana mga idol ay doon tayo sa ano, sa likod magmukbang eh. Kaso iba kasi yung panahon kaya dito na tayo sa bahay. Kaya muli mga idol, sana pakisuportahan muli ang aking channel, Sunan Adventure. Sana di kayo magsawang manood sa video ko. At dyan sa ibang bansa, sa Malaysia, mga idol, ingat kayo dyan lagi sa mga solid supporters ko dyan sa inyo. Sa walang sawang panonood niyo sa video ko. At shout out nga pala kay Madiskarte Mag-asawa at kay Isoy Adventure. Salamat idol sa pagtulong mo sa akin at walang sawang pagsuporta sa video ko. Update ko na lang kayo mga idol pag nandito na yung dalawang anak at i mag-umpisa na kami magmukbang. Kasi, kasi bago kasi kami kakain, eh, i-pray muna namin yung ano, pagkain para hihingi muna kami ng presensya sa itaas para sa pagkain, dagdag kalakasan sa ibang katawan. Okay mga idol, update ko na lang kayo pag dumating na yung dalawang anak ko. Nandito na yung aking asawa. Yan ang asawa ko mga idol. Oh. Uh, muli kayo mga idol, maraming salamat sa inyo. At shout out nga pala kay Mercedes sa Asiron Bakol po dyan sa ibang bansa. Ingat ka dyan lagi ma'am. Kay Mister Kapishing, ingat kayo idol. Okay mga idol, update ko lang kayo mga idol pag nandito yung dalawang anak ko. Mag-umpisa na tayo magmukbang. Mga idol, umpisa na kami. Bago ang lahat mga idol, bago kami kakain, oh, i-pray, i-bless muna namin yung pagkain sa sa kahitaasan. Okay mga idol, ang mag-pray ngayon yung asawa ko. Yan mga idol.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Lord God, maraming salamat po sa buhay na patuloy po ang pinangin sa amin. Sa kalikasan, Panginoon, na patuloy po ginagamit sa amin. Sa mga nagbigay ng mga biyaya pa niya. Maraming salamat po. Lord God, i-bless niyo po ang pagkain na nasa aming harapan ngayon. Nawa ito po magbigay sa amin ng dagdag kalakasan ng bawat pangangailangan namin. Dagdag pagmamahalan sa aming bilang Panginoon. Sana, Panginoon, ito po maging Daan upang maging matagumpay kami, Panginoon, maging sa aming pamilya sa lahat ng pagsubok, Panginoon. Ang lahat ng ito, Panginoon, patuloy po namin pinasalamatan at hinihiling sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Mga anak ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Okay, ayan mga idol. Kaya na. Ito nga pala yung ano, mga, mga manok, ma, manok. Yung mukbang natin, no? Ano? Ito. Kain Mateo, kay para ma saulian ka. Mabusog. Hindi natin nakasama yung bunso, yung panganay ko idol, yung babae. Kasi nag-lecture sila sa simbahan. Kaya pasensya na. Kain mga idol, kain.
Mm.
Mm.
Sarap mga idol.
Sarap.
Wala na yung sili.
Mm. Mga idol, kain. Kain mga idol.
Oh my God.
Hmm.
Matagal-tagal na rin tayo hindi kapag-vlog mga idol. Hindi nakapag-upload. Si
Basta.
busy. May ginagawa palagi. Nagmura din kasi yung isda ngayon. Kaya ito na lang naisipan ko na content. Mukbang. Sarap mga idol yung native. Lasadong lasado. Hindi katulad sa Magnolia. forty-five days.
Sarap ng sabaw mga idol. Lagyan ko ng tanglad, sili at saka luya at saka dahon ng sibuyas.
Wala. Ano dami boy?
Bango-bango. Bango ng asawa ko.
Ay, ano mo?
Na mama. Na mga kutlo ba na yung mga kuha na.
Balik.
Yung akong pangkuha.
Ngayon ka, mama.
Ito.
Hmm. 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 Huwag mo na.
Yung kilat mga idol.
Huwag mo na ito.
Mga idol, sigkilat. Iba kasi yung panahon ngayong araw na to. Lagi nag ano. Sa Bisaya, dugdog. Dugdog at sa kilat nagsama. Sana idol, pakasuportahan muli ang aking channel, Sunan Adventure. See you. Maliit lang manok mga idol, mga isang kilo.
Hindi ako dumigit. Mm.
Pero masarap mga idol kasi native. Lasadong lasado yung ano, yung sabaw. At saka yung laman.
Mm.
Sarap ba tayo? Sarap? Ha? Sarap? Eh, sarapan yung bunso ko mga idol. Di ba na talaga pag magluto yung papa nila? Medyo may natutunan konti mga idol. Pero para lang sa ano, para lang sa pamilya yung pagluluto natin. Higop sa bodong kay. Okay mga idol, oh. Grabe. Sarap, sarap.
Sarap.
No, sarap daw mga idol, sabi ng asawa ko at saka yung bunso kong anak. Ah, bakbakan sa pagkain mga idol. Medyo hindi naman tayo kumakain na ito ng masyado mga idol kasi maka-cholesterol. Maano tayo, ma-high blood. Sarap. Ah, sarap daw mga idol. Oh. Kaya pasensya na kayo mga idol, yung anak kong babae, yung panganay, hindi kasama natin sa pagkain ngayong araw na to. Hindi ko sana mga idol, pakisuportahan mo ulit yung mga yung channel ko.
Ano ba yan?
Diba?
Ha?
Diba?
Baga? Baga? Asa ata yan eh?
Anto.
Ba eh?
Anto.
Sarap mga idol.
Hmm, sarap daw.
Mm.
Yan mga idol, oh. Meron pa.
Nakulangan mga idol, nakulangan. Kulang yung isang kilo.
Mm. Mm.
Yung mga idol, oh. Laman.
Mga idol.
Ah, grabe oh. Ah, kikit-kit naman ito yung mga idol, oh. Sarapan siya.
Mm. Sarap mga idol.
Sarap. Ikaw, masarap. Ah, okay daw Mateo, mga, ay, mga idol, sabi niya sa ako, okay. Malasa niya sa bawlo. Basta ako magluto. Kaya hindi kayo makalis kasi may ano yan, kunting gayuma. Gayuma sa pagmamahal mga idol. Hindi gayuma yung ano. Gayuma sa pagmamahal. Kaya kita kami sa mga idol, kinakaya namin dahil nagmamahalan kami ng asawa, ng asawa ko at yung mga anak ko.
Mm. Idol.
Kaya nagkain ng mga idol yung aking ano, panganay. Kasi lagi namin yung ginagawa, sabay-sabay kami kumakain ng aking dalawang anak at yung aking asawa. Para yung grasya malapit sa atin. Kahit mahirap mga idol, tiyaga lang.
Ito ba dyan?
Walang susuko hanggat may buhay. Kaya nga pala mga idol, yung mga nanay natin mga matatanda, habang buhay pa sila, mamahalin natin yan sila. Kasi pag dumating yung panahon na wala na sila, hindi mo na sila makikita kahit kailan. Kaya yung pagmamahal mga idol, alagaan natin sila na mabuti.
Dahil wala tayo ngayon sa ating kinatayuan ngayon kung wala sila. Kaya mahalin sila natin ng sobra. Thank you Lord, nabusog.
Yeah.
Busog ka?
Oo.
Ah, oo daw mga idol. Oh. Grabe busog daw ni Mateo mga idol. Oh. Yung asawa ko mga idol. Oh. Thank you, thank you Lord. Update mo lang kami mga idol pag ano na kami. Sa susunod naman, pag may pira, mukbang naman tayo ulit.